Kain with us! Andito tayo sa Santa Rosa Heights. Ito oh, yung daan, tas ando. Tapos dito tayo kakain. Sisig something. one fifty-five beef sisig, one forty pork. Ayun yung menu nila. Mura lang. Sizzling kare-kare oh. Kasama ko si Mami. Ibinibida niya kasi yan yung tindahan na to. Masarap daw. Kaya inaya ako. Eh, mura lang naman. Tingnan natin kung masarap talaga. Lulutuin nila sa harap namin. Ito yung plate. Ayan pala yung, di ba yung pang sizzling? Ganyan pala siya iniinit. Grabe oh. Tapos may mga ingredients sila dyan. Wow. Na, wow. Musok. Nasunog. Ano yan? Margarine ba yun? Yan yung secret ingredients, ingredients nila. Joke lang. Ang galing naman nun. Bongga naman yan. Kaya meron tayo dito ano. Wow. Ang dami nung sisig oh. Kaya pala sobrang makakapaso hawakan ng sizzling plate. Ganyan pala siya. Wow. Ito na siya. Ang bango ng kare-kare. Pares. Ito na yung ating beef pares. Kain. Mag-shirataki rice tayo. Para yamas. Ito yung kanilang sisig. Mm. Sarap nga. Crunchy. Mahangin naman kumain dito. Hindi naman mainit. Sarap ng sisig. Parang medyo maasim-asim, no? Up. Ito naman yung sa kare-kare. Gulay. Yan siya. Mm. Masarap din. Crunchy din siya.
Naubos yung pares, iuwi niya.
Mm. Oo. Ang sarap ng sisig. Ano natin ito? Mm, init. Hello!
Hi guys!
<laughs> Punta.
Hi vlog!
<laughs> Guys, ito may matake home tayo. Nagustuhan natin yung sisig tsaka yung kare-kare. Masarap din yung pares nila, sobrang malasa. Tapos ito, binigyan tayong sabaw. Itong kanin, hindi ko kasi kinain to kasi, alam niyo yun, yung plain rice to eh. Shirataki yung kinain natin, kaya ang dami natin take home. So yun, punta kayo dito kung malapit kayo sa Santa Rosa Heights or kung pupunta kayo sa Tagaytay, bago kayo magpunta, kain kayo dito. Masarap siya. Tapos yung mga kuya dito, mabait naman din sila. Yan, maitan sila, nag-hi sila dyan sa vlog. <laughs> Ang kulit. Ito siya guys, malapit sa Cool Wind Pharmacy. Ayan. Kain kayo dyan.